Hi! Vlog, vlog, vlog. One seat apart yung ngipin natin, Kiva. Ako lang pala. Kasama kaming tatlo. Here's my brother, my pamangkin, at saka ako siya.
Ayan.
Eh!
Eh.
Okay na yan.
Ito po ang bata. Si Kid. Lalamig.
Tapos ulam namin bangus. Bangus na masarap. Rellenong bangus. Doon.
May tatanggal ng baha.
Ulam namin pati munggo. Masarap.
Hugasan mo natin itong mga pasa. Kaya ikaw nilalamig.
Ganyan na. Ayan si Miguel, pinsan ko.
Kid. Kid, hindi ka nilalamig.
Tapos si Kiv. Naduduling ata yung mata. Ano mo? Eh.
Yeah. Pag dito piyansa gagalit ko eh. Tara dito. Sige, magkamay ko. Magatok.
Hmm. Eh.
Ayun, sayang yung plywood na.
A few moments later. Mal, bida ang saya ka dyan ah. Date kami ngayon. <laughs> Kasama ko to sa ano, A Day in a Life. <laughs> Naiiya pa ako mag-vlog-vlog. Eh, record kaya natin na nakain tayo.
Ang niya.
Ha? Ha? Ano? Record ko?
Hmm. Kaya gutom na ako.
Kain ng Jollibee. Mahal. Bawas mo tong spaghetti.
Oh, ano?
Spaghetti.
Okay na to, ayoko na.
Hindi, mahal. Bawas mo to. May Jolly Hotdog pa ako eh. Hinalo ko lang to. Ubang babae. Wala kasing cellphone stand eh. Ay, may cellphone stand ko.
Hmm.
Oo, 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 oo. Oo. May Jolly Hotdog pa kasi ako. Eh, bida ang saya. Bakit parang walang cheese yung ano nila?
Baunin, baunin mo na lang doon.
Spaghetti. Ha?
Baunin mo na lang doon. Para makakain ako.
Na ano?
Yung jolly hotdog mo.
Huwag ka maingay, naka-video tayo.
Gusto mo isang fries na lang muna kainin natin. Silip tayo. <laughs>
Sige man, sige man.
Alam mo na favorite ko ito.
Sige, sir.
Ang cellphone ko lumilinaw sa ano. Mahal, ganyan mo nga kami. Mahal. Mahal. Ganyan mo. Heart mo. Hey. <laughs>
Hmm.
Bakit?